Hello, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa Scorpio energy with the water elements. Okay, Lola Baby nagpapakilala. Isa lang pong like, subscribe, and share. Yan. Bigyan ko kayo ng reading sa mga natitirang araw, linggo ng buwan ng July. Okay? So, tingnan natin dito, it's about your past, present, and future. Okay? Yan. So, ito bang past ninyo, ano ang kinalaman ngayon? Ito ba'y diretso pa rin hanggang ngayon? Okay? Ano ang dala-dala nito sa inyong future? Okay? Ano nangyari sa inyong past, di ba? Anong area sa buhay ninyo? Okay? So, gagamit tayo ng moonology. Okay? Tingnan natin the energy, okay? Ng inyong past, okay? Or present. At mamaya na ang future, okay? Don't let your past hold you back. Diba? Okay? Ano man ito mga trahedya, chaotic, okay? Brutality, or toxicity, toxic, di ba? Nangyari sa inyo from the past, it's already gone, okay? Sabi nga nila, past is bygones is bygones, something like that, di ba? Ibig sabihin nito, huwag na ninyong dalhin sa inyong tinatawag na present moment, di ba? Okay? So, kung halimbawa, meron ditong nangyari from the past, di ba? Okay? Hindi ito hadlang sa ngayon, okay? Tayo is ngayon, okay? Hindi kayo nabubuhay para sa nakaraan, di ba? Kasi magkakaroon lang dito na tinatawag pag-udlok, delaying, di ba? Yan. Ibig sabihin nito, what you are manifesting and what you are creating, kung ang the past is present, ibig sabihin nito, it will not be given to you. Excuse me, it will not be given to you, di ba? So, ibig sabihin nito, i-let go mo na, okay? Hindi ito dapat maging hadlang sa kung ano ngayon meron ka, yan. It's about your desire, di ba? Ano itong ginagawa mo sa ngayon, di ba? Yan. If you are manifesting, creating, or doing something, has it something to do about love, your job, your work, di ba? Relationship ninyo, interaction ninyo, di ba? Ibig sabihin nito, tinatawag, huwag mo nang ibalik ang nakaraan. Okay? Yan.
It's like huwag ka nang mabuhay sa nakaraan, okay? Kung malungkot ka nung nakaraan, ibig sabihin nito, yung tinatawag, create an environment, okay? A situation, yan, na ikaw is sasaya, okay? Kaya nga sabi, don't live in the past, di ba? <sighs> Yan, so kita mo yan, di ba? It's like kung nagsilbi ka, sabihin na natin you have sufferings in the past, maaaring dito nag-alaga ka ng may sakit, nag-alaga ka ng may sakit na magulang, mga kapatid, ng asawa, sino itong pinaglingkuran mo in the past, di ba? It's like tinatawag, masyado kang nahirapan, di ba? Very, very, sabihin na natin, inalagaan mo na sila, baka yung tinatawag, masama ang ugali nila, inaalagaan mo na nga sila, di ba? Ibig sabihin nito, tinatawag na at present moment, di ba? Okay? Ikaw din, liligaya ka din, di ba? Yan. Kumbaga dito sabihin na natin diretso pa rin itong pag-aalaga mo sa kanila kung sino ito inaalagaan mo, di ba? So, ibig sabihin nito, yung tinatawag na wag kang, it's like tumulong ka, okay, ng walang bigat, okay? Walang puot, di ba? Ito yung tinatawag, ginagawa mo ito with all your heart, okay? So, ibig sabihin nito para ma-enjoy mo ang tinatawag the now, okay? Yan, from the past. Yan. So, ibig sabihin nito, yung tinatawag na iwan mo na, okay? Yan. Yan. So, ibig sabihin nito, for some of you, di ba? Siguro, dala-dala mo pa rin itong the past mo, di ba? It's like, sabihin natin, inaalagaan mo pa rin ang nanay mo, ang tatay mo, di ba? Ang asawa mo, mga anak mo, baka naman ito'y trabaho mo, di ba? It's like tinatawag, hindi na nagbago ang trabaho ko, di ba? Pero nag-e-enjoy naman sila sa serbisyo mo, okay? Ikaw lang. Ibig sabihin nito, yung tinatawag, embrace it, di ba? Yan. Mabuhay ka sa ngayon, di ba? So, next energy. Meron ditong bad health. Okay, sino ang may bad health? Di ba? Okay. So, ibig sabihin niyan, ikaw ba bad health? Yan. Di ba? Maaring in the past, di ba? Masyadong naabuso ang katawan mo, di ba? Kung kaya dito nakaratay ka. Or someone, di ba? Maaring magulang mo. Or maaring sabihin na natin ito ang iyong misyon, di ba? Ang iyong trabaho, di ba? Nasa pag-aalaga, okay?
Malakas ang inyong tinatawag na the past, di ba? Yan. So, titingnan ko lang, ha? Kung sino itong inaalagaan. Ikaw ba yung inaalagaan? Or meron kang inaalagaan? Asawa mo, tatay mo, kapatid mo, biyanan mo, kung sino yan, di ba? Or baka naman ikaw ang alagain, di ba? Inaalagaan. Ayan, no? Kita ninyo, di ba? It's like, ito yung tinatawag na the Eight of Pentacles, di ba? So, ibig sabihin nito, tinatawag itong taong ito, is palagi na siyang trabaho, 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 di ba? Yan. Kumbaga, itong trabaho niya is hindi na nagbago. It's like, iyot iyon, di ba? Yan. Siguro ang trabaho ninyo is a nurse, a domestic helper, di ba? Yan. So it's like tinatawag from the past to now, ito pa rin ang trabaho ninyo. Okay? Or kung hindi naman ito trabaho ninyo, maaaring ito yung tinatawag, sino itong mga pasanin mo sa buhay na inaalagaan mo, okay? Patuloy mong inaalagaan, di ba? Yan. So maaaring dito yung tinatawag, di ka nagsasalita, basta't ginagawa mo, di ba? Yan. It's like that is your duty. Okay? So maaaring for some of you, yung tinatawag na kasi narito ang don't let your past hold you back, di ba? Okay? Baka nananawa ka, huwag ka manawa, okay? Ibig sabihin nito, yung tinatawag na maaring kailangan nila kayo, di ba? Baka ito ang nakatadhana sa inyo, okay? Alagaan sila, maaari ito yung pamilya mo. Maaring invalid na tao ito kapamilya mo, di ba? Baka siya is yung tinatawag handicap or na aksidente. Or baka naman ikaw ang inaalagaan, di ba? It's like tinatawag, hindi ka capable magtrabaho. Maaari ito sabihin na natin, kasi nakadepende ang tao na ito, okay? Nakadepende siya sa tinatawag oxygen, sa medications, di ba? Someone is taking good care of them, di ba? Yan. So ako ano itong mga pangangailangan, di ba? Yan, diyan nakikita. So, tingnan natin ang iba ninyong, okay, energy. Yan ha. So, meron dito yung tinatawag na mapaglingkod. Siguro mapaglingkod kayo, mapagsakripisyo kayo, di ba? Okay? Mapagmahal kayo. It's like tinatanggap mo ang iyong cross, di ba? Ang iyong tinatawag na role, di ba? Yan.
So it's about your, tinatawag dito, di ba? It's like, ano itong energy na ito? Nagagalit ka ba? May timpi ka ba? Mahaba ba ang pasensya mo? Mapagmahal ka ba? Di ba? So that's your strength. Siguro nasusubok ang iyong strength hanggang kailan mo ito madadala. Okay? Maaari ito tinatawag, ilang taong ka nang nagseserbisyo, di ba? Yan, ilang taong ka nang, kumbaga dito, hindi ka na nakaalis, di ba? Hindi na gumaan ang krus mo na daladala, di ba? Okay? So, ang ibig sabihin nito, yaan ha, okay? Kung sino man yaan, it's like tinatawag, meron ditong dalahin sa buhay. Ikaw ba ang dalahin nila? Or ito'y dalahin mo? Yan, di ba? It's like, inaalagaan mo ang matandang ito or baka ikaw ang alagain, di ba? Kasi meron dito, it's like tinatawag, siya is, ano na, not capable maybe to walk, di ba? Yan, maaring dito may sakit siya, di ba? Kasi nakaupo na siya sa wheelchair, okay? Kung sino man ito nag-aalagang ito, ikaw ba nag-aalaga sa kanya, okay? Or ikaw ito na inaalagaan nila, patuloy na inaalagaan, di ba? Yan. So, teka muna, ha? Gamit tayo ng ibang cards. Energy, another energy. Okay? So, ibig sabihin nito yung tinatawag, mahaba, maaari ito'y mahaba ang pasensya, di ba? Di siya nagagalit. Yan. Kumbaga dito palagi siyang at service. Maaring ikaw yan, di ba? Ay maaring sila, di ba? So general, kayo na lang mag-fit, okay? Since ito is may kinalaman sa burdens, okay? So itong taong ito is a burden sa kanya, di ba? Burden itong tao na ito dito, yan. Okay. So another energy. Child services, kids at risk of being taken or is about to reporting something, neglect, abuse, di ba? So, ano, ikaw ba yan? Iyan ba ang iyong tinatawag nature of work, di ba? Is that your nature of work? Yung tinatawag na ayaw mo ng mga batang ano yung tinatawag inaabuso. Nasa field ka ba ng tinatawag social service, di ba? Yung tinatawag na social worker, di ba? Yan. So, maaring iyan din, di ba? It's like tinatawag, ito ang field mo. Yan, maaring ikaw is galit ka sa mga mapang-abuso, di ba? So, tingnan natin ha.
Baka ikaw is na doon sa tinatawag humanitarian, di ba? Tumutulong ka, nagsasave ka ng mga batang inaalila, mga hayop na hayop na sabihin natin kahit sa hayop, di ba? Ayaw mo inaabuso ang mga hayop, di ba? Maaring ikaw ay nasa home for the aged, nag-aalaga ka ng mga matatanda, di ba? Okay. Maybe you're a nanny, di ba? Social worker, psychiatrist, psychologist, di ba? Kaya dito nakikita, di ba? It's about your tinatawag na galing, di ba? So narito ang tinatawag na the nine of ano gayaan clubs, di ba? So ibig sabihin nito, yung tinatawag na itong taong ito is ang nakikita ko dito ay it's about their education, highly, highly educated, di ba? Maring you're a very highly educated. So, ibig sabihin nito, if it has something to do about your job, di ba? Yan, maaari ito sabihin na natin for so many decades, di ba? Kasi narito ang the past. So, ibig sabihin nito, for some of you, maaring may mga edad na kayo. So, ibig sabihin nito, it's about your retirement, di ba? Retirement pension, di ba? Yan. Okay? So, nakikita naman dito na tinutumbasan. Okay? It's like sabihin na natin merong success, di ba? It's like, it's about your service ang nakikita ko dito. Your service na ginawa from the past. So, it has something to do about your tinatawag na work. Ano? Maaring ang field of work mo is narito, di ba? Okay? Or kung sabihin naman natin na hindi ka naman talaga nagtatrabaho, baka ito yung tinatawag na bata ka pa, may inalagaan ka na. Okay? Kumbaga dito, matanda ka na. Ibig sabihin, ikaw naman ang alagain. Pero kumbaga dito nakikita na yung tinatawag love begets love, di ba? Okay? Kung ano itong tinanim mo, siyang aanihin mo, di ba? It's like tinatawag na harvest your karma. Okay? So, nakikita dito for some of you, dahil mabait ka naman, especially from the past na mga ginawa mo, ang tawag dito, it's about your rewards, di ba? Yan. So, nakikita ha? So, kaya dito lumabas your strength, di ba? It's like tinatawag dito ay, inalagaan ko ang magulang ko. Kumbaga dito ay, ang magulang ko ay 100 years old na, inabot na ako ng 80 years old, di ba? Kumbaga dito yung tinatawag, ayan oh, it's like ako naman ngayon ang alagain. Pero nakikita naman dito, yung tinatawag the strength, your strength, di ba? It's like Pagka may kung ano ang ginawa mo sa magulang mo, yun din ang aanihin mo. So nakikita ko naman dito, anong ginawa mo sa magulang mo? Kabutihan. Kaya ito, kung it's something to do about your profession, ay di ito. Ibig sabihin niya, ang tinatawag na ang iyong pension is napakaganda. Okay? So it's about your future. Tingnan natin your future. Yan ha. So the future is bright. Okay? Yan. It's like sabihin na natin ito yung tinatawag may magandang balita. Okay? Yan. Merong celebration. Di ba? Ayan o, kita mo. It's like it, kung ano tinanim mo, yun ang aanihin mo. Di ba? Yan. At the end of the tunnel, there's the light kung may mga problema. Di ba? So, it's tinatawag na sabihin na nating wealth, love, okay? Ano pa, okay? It's about your passion, di ba? Grandchildren, di ba? Yan. So, ano man ito? Yan, nakikita, oh. Merong grasya darating sa inyo. Okay? Kung ito'y pension, yan, oh, makakamit mo ang pension. Kung ito'y sabihin na natin a legacy will be passed, ipapas mo yung maaari ito'y ipapas mo, okay, sa next, sa iyong apo, sa iyong anak, itong tinatawag na legacy. Maybe a business, di ba? Yan. Maybe your title, di ba? Your crown, di ba? Meron kang pagsasalinan or maaring ito'y sabihin na natin from the lawyer, di ba? It's like sabihin na natin dito, yan ha. You will be, it's like sabihin na natin kung halimbawa Supreme Court, the judge, okay? You will be judged by your action kasi narito ang tinatawag na your strength, okay? You will be judged by your action. You will be judged by your deeds, di ba? Kung ano itong ginawa mo, kaya narito ang tinatawag na the Nine of Wands, okay? Either ito'y tinatawag wealth, abundant, at sabihin na natin sentence, pero wala naman ako ditong nakikita. It's like here na lang, di ba? Sandali. Ito dito na lang, di ba? Okay. These persons will be sentenced. It's like tinatawag ang diagnose ng mga tinatawag matataas na mga doktor, creme de la creme, di ba? The surgeon. Yan ha. Kumbaga dito, let's say an operation, kailangan operahan. Maaring dito, kung ano ito, maybe kailangan operahan. What's the diagnosis? It's like binabasa sa kanya, di ba? The outcome, the result. Ano ang gagawin sa kanya? Kaya narito ang inyong tinatawag for the future. What will happen? Kaya yan, the outcome. Ano mangyayari? Okay? So, maaring for some of you, ibig sabihin nito, merong blessings, maybe mag-i-improve, okay? Baka sabihin na natin mag-i-improve ang kanyang tinatawag na health condition, di ba? Okay? Maaring dito matatapos na rin ang kanyang tinatawag na paninilbihan, baway sa magulang, sa mga anak, o sino man ito, baka ito na may trabaho talaga niya, di ba? Let's say you're a nanny, you're a doctor, you're a nurse, di ba? Whatever.
Ibig sabihin nito, narito, kaya narito ang iyong strength, diba? It's like tinatawag, ito ang gusto kong, let's say sabihin natin, ito ang gusto kong karera, ito ang gusto kong gawin, di ba? For humankind, di ba? Yan sa mga tao. Kaya narito ang tinatawag na the outcome, okay? The result, especially it has something to do about the future. Ano ang tinatawag na dala-dala nito for your future? Kaya lumabas ang the nine. The Nine of Wands, di ba? It's like tinatawag na di ka na maghihirap. Maaaring maganda ang iyong pension, di ba? Maaaring dito yung tinatawag na blessings, tinatawag na ibe-bless ka ni God sa iyong mga ginawa from the past to the present and sa iyong future. Ibig sabihin nito, you will be treated, it's like you will be treated like a king, di ba? It's like what you planted is what you sow. Kung anong tinanim mo, ito ang iyong aani. Kung ano ang tinanim mo, ito ang aanihin mo. Okay? Beautiful.